Istorya Tagalog Horror Stories.
Abala ang lahat ngayon sa pagluluto para sa New Year celebration mamaya. Lahat sila talagang busy samantalang ako naman ay walang ginagawa kung hindi ang tumingin sa kanila. Maski kasi maghiwa ng sibuyas ay hindi ako marunong. Narito na rin sila Gino, Chanchan at Angie. Wala naman akong maistorbo sa kanila dahil baka sungitan lang nila ako. Ang hirap pala pag wala kang ginagawa habang ang mga kasama mo ay busy. Napatingin ako kay Lola na parang may hinahanap at sinabing wala na tayong gagamiting sili. Sumagot naman ako na ako na lang po Lola ang kukuha. Agad akong napatayo at naglakad palabas. Sa likuran lang kasi ng bahay namin ang ibang mga tanim. Namitas na ako ng mga siling labuyo. Sinasayaw ko pa ang ulo ko habang namimitas. Ang dami pa kasing kulay green kaya todo hanap ako ng kulay red. Napahinto ako sa ginagawa ko matapos makadinig ng ingay sa hindi kalayuan. Agad akong napalingon at halos maitapon na ang mga siling hawak ko nang makitang may taong palapit sa akin. Humintong muli ang oras na pakiramdam ko ay pati paghinga ko ay gusto nang huminto. Muli na namang nagwawala ang puso ko. Gusto kong tumakbo palapit sa kanya pero hindi kaya ng tuhod ko. Napakurap ako ng ilang beses matapos itong huminto sa harapan ko. Utal akong nagtanong kung ano ang ginagawa mo rito. Nanatili lang siyang nakatayo sa harapan ko at seryosong nakatitig sa akin. Umiiwas ako ng tingin sa kanya dahil konti na lang talaga ay bibigay na naman ako. Nagsalita siya at sinabi niya na mayroon daw nagsabi sa kanya na gusto ko raw siya kausapin. Napangisi naman ako sa sinabi niyang ito, pero hindi pa rin ako makatingin sa kanya ng diretsyo. Sumagot ako sa kanya ng oo dahil gusto ko lang sanang sabihin sa kanya na sana ay maging masaya na sila ni Yuna.
Gusto ko siyang makausap noon pero bakit parang ngayon gusto ko na lang siyang awayin. Gusto kong magalit sa kanya pero gusto ko rin siyang mahalin palalo. May sasabihin pa sana siya pero hindi na natuloy dahil nadinig namin ang pagtawag ni Papa. Sumigaw si Papa at tinawag ako at nagtanong kung bakit ang tagal ko daw. Matapos niyang madinig si Papa ay agad siyang napatakbo. Medyo natawa naman ako sa naging reaction ni Marlo dahil sa taranta. Ayos na rin ito, at least nakita ko siya sa huling pagkakataon. Nakita ko ang kanyang gwapong muka at namiss ko ang kanyang dimple kapag nakangiti. Ang tagal ko nang hindi nakikita iyon. Sinabi ko kay Papa na nahirapan lang po akong mamili at pinakita ko sa kanya ang mga napitas ko kanina. Sinabi ni Papa na marami na daw ito at pumasok na daw ako sa loob. Pagmamadali nitong utos sa akin habang inililibot ang paningin sa paligid. Napakibit balikat na lang ako at sumunod sa utos ni Papa. Habang lahat pa rin sila ay abala, nag-ayos at tumambay muna ako sa kwarto. Nakatitig ako sa salamin habang tinitignan ang refleksyon ko mula rito at hindi mawala sa isipan ko ang sinabi ni Mang Carding sa akin. Ang ibig ba niyang sabihin ay marami pa silang nililihim sa akin pero ano ang mga iyon? Ayoko nang magulo pa ang isipan ko dahil desidido na akong sumama sa kanila. Pero bakit parang may mali? Palagi na lang may mali talaga. Halos mapatalon ako sa gulat nang biglang sumulpot si Chan Chan sa likuran ko at tinawag ako. Sinabi ni Chan Chan na kanina pa daw ako nakatitig sa salamin at baka mabasag na daw ito. Natawa ako matapos niya itong sabihin. Umikot ako at humarap sa kanya. Nakita kong lumakad pa siya palapit sa kama at doon na umupo. Kumawala muna ako ng malakas na paghinga bago nagsalita. Nakasimangot akong nagsabi na para na akong mababaliw. Sinabi ni Chan Chan sa akin na kahit ano daw ang maging desisyon ko ay palagi daw silang nakasuporta. Muli siyang tumayo at lumapit sa akin. Dagdag pa niya, sa bawat bagay daw na nakikita natin, may mga kwentong nakakubli. Pero hindi daw lahat sinasabi ang totoo sa kwentong ito. Ang taong nakakaalam daw ng buong kwento ay tanging ang taong nasa kwento. Gulong-gulo akong tumitig kay Chan Chan. Kahit pilitin ko ay hindi ko siya maunawaan.
Napatingin naman kami kay Angie at sinabing ano pa daw ang ginagawa namin. Tinawag niya na kami at malapit na daw mag-countdown. Si Angie ay nasa pinto at nasa likuran naman niya si Gino na may hawak ng lumpia. Napalunok muna ako bago sumunod kay Chan Chan at lumabas na. Ano kaya ang tinutukoy ni Chan Chan? Sino pa ba ang may alam sa lahat? Ang utak ko ngayon ay parang sasabog na talaga. Sabay-sabay kaming nakatayo ngayon sa labas ng bahay. Maya-maya lang kasi ay magsisimula na ang fireworks. Kanina pa kami tingin ng tingin sa oras para makasabay sa countdown. Gutom na rin ako at kanina ko pang gustong kainin ng lumpia, tapos spaghetti, cake, tapos yung nilutong ulam nila Lola at Mama kanina. Kanina pa rin ako naglalaway sa tuwing titingin ako sa lamesa. Ang bilis ko talagang matukso sa pagkain. Sa kalagitnaan ng pagtitig ko sa pagkain ay bigla akong hinawakan ng mahigpit ni Chan Chan sa braso. Agad akong napatingin sa kanya. Inosente akong nagtanong sa kanya kung gutom na rin siya. Tinignan niya lang ako at halata ko sa kanya ang pagkabalisa at baka gutom na rin siya. Ang tagal naman kasi namin kumain. Nagulat ako nang mas lalong humigpit ang hawak ni Chan Chan sa akin at hinila ako at sinabi niyang sumama daw ako sa kanya. Pero hindi ako nagpatinag. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sinabi ko kay Chan Chan kung ano ba ang ginagawa niya. Humarap naman ako kila mama na ngayon ay nakatingin sa akin. Lito akong nagtanong sa kanilang lahat kung ano ba ang nangyayari. Lahat sila ay hindi nagsasalita pero may mga sinasabi ang mga mata nila. Naiiyak na nagsalita si Papa at niyakap ako. Sinabi ni Papa na maiintindihan ko rin daw ang lahat. Wala na rin akong masabi pa kundi ang pag-iyak lang din. Nalilito na ako sa lahat ng nangyayari. Sumigaw si Mama sa akin at sinabing, umalis ka na, Camila. Lalong nadudurog ang puso ko at patuloy na lumalakas ang pag-agos ng mga luha ko. Inaya na ako ni Gino ngayon at sinabing tara na, sabay hawak sa kabilang braso ko. Nagmatigas ako sa kanila at sinabi kong hindi ako aalis dito.
Napatingin naman ako kay Mama ngayon at nagsusumamo akong huwag nila itong gawin sa akin. Ayoko kasing malayo sa kanila. Huwag ngayon. Sinabi ko sa kanila, Papa, ano ba ito? Lola, Lolo, Mama, para saan ba ito? Pagmamakaawa kong makakuha ng sagot. Nagpunas pa si Mama ng luha niya at hinawakan ako sa pisngi. Sinabi ni Mama sa akin na malalaman ko rin daw ang lahat ng katotohanan at sana ay mapatawad ko sila. Humihikbi si Mama sa pag-iyak habang sinasabi niya ito. Hinalikan niya ako sa noo at hinayaan akong hilahin palayo nila Chanchan at Gino. Sumunod sa amin si Angie na nalilito na rin sa nangyayaring ito. Wala ni isa sa kanila ang gusto akong sagutin. Nakatingin ako sa kanila habang papalayo kami. Sobrang sakit sa dibdib na nakikitang umiiyak sila. Ayoko nito. Bakit kailangan nila akong ilayo sa kanila? Nagmamatigas pa rin ako para hindi nila ako mailayo pero mas malakas silang dalawa sa akin. Sumisigaw ako pero mukhang wala sa kanila ang gustong makinig. Kaunti pa lang ang layo namin nang biglang may malakas na ugong kaming madinig at mabilis kaming napahinto lahat. Napabitaw sila sa akin dahilan para mapaluhod ako. Wala na akong lakas pa. Wala na akong maramdaman pa kundi ang sakit. Gusto kong gumapang palapit sa kanila. Kitang-kita ng dalawa kong mata kung paano nasunog ang bahay. Kasabay ng pagliwanag ng langit sa mga makukulay na fireworks ang pagbagsak ko sa lupa. Nabibingi ako sa sarili kong hikbi. Habang ang lahat ay nagsasaya. Ito ako ngayon, pinagdurusahan ng lahat. Wala ni kahit anong salita ang kayang ihalintulad sa nararamdaman kong sakit ngayon. Sa lahat ng pakiramdam, mas malala pa ito sa lahat ng malala. Ano ba ang kasalanan ko? Bakit kailangan magkaganito ng pamilya ko? Sa puntong tinitignan ko kung paano lamunin ng apoy ang bahay namin, na alam kong nilalamon ng impyernong iyon ang pamilya ko, ay bumalik ang mga masasayang araw na kahit anong mangyari ay hindi ko na kaya pang balikan.
Sana noon pa lang mas pinahalagahan ko na ang masasayang araw na iyon. Sana mas lalo ko pang ipinadama sa kanila kung gaano ko sila kamahal. Sana nagawa ko pa lahat ng bagay na gusto nila. Ako ang may kasalanan ng lahat ng ito. Ako ang dapat na nasa loob. Dapat kasama nila ako. Dapat hindi nila ako pinaalis. Paano ko pa kakayaning mabuhay kung ang mga taong dahilan kung bakit gusto ko pang mabuhay ay wala na? Durog na durog ang buong pagkatao ko. Ayoko na nito. Ayoko ng ganitong buhay. Nadinig ko ang tawag ni Angie sa pangalan ko habang yakap ako sa likuran. Dinig na dinig ko ang pag-iyak niya at paghikbi. Pero sinabi naman ni Chan Chan na kailangan na daw naming makalayo bago pa nila kaming makita habang hinahawi si Angie sa pagkakayakap sa akin. Nanatili pa rin akong nakahiga at nakatitig sa kawalan. Gusto ko na lang pigilan huminga dahil bawat bitaw ko ng hininga para akong sinasaksak. Lumabo na ang paningin ko dahil sa pag-iyak ko. Wala na akong lakas para tumayo pa. Hanggang sa maramdaman kong may bumuhat sa akin. Sinubukan ko siyang mukaan pero madilim ang paligid at nanlalabo ang aking paningin dahil sa pagkahilo. Mariin akong pumikit habang dinadama pa rin ang sakit na nararamdaman. Ito na ang kadiliman at sumpa na haharapin ko dahil sa pagpupumilit na baguhin ang bagay na matagal na na nakatadhana para sa akin.